Paano kung napadpad ka sa mundo ng puro babae lamang, katulad ng tatlong lalaking ito? Lahat ng naninirahan dito ay puro babae lamang. Kung saan makukuha mo ang lahat ng gusto mo, lahat ng babae ay sabik sa lalaki, kung saan pwede kang mag-relax at magsaya kasama ang mga babae. Pero teka, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa paparating na recap. Salamat po. Sa umpisa ng pelikula, makikita natin si Arman, isang binata na nagpunta sa isang restaurant kasama ang kanyang kasintahan. Bigla silang sinaluhan ng isang lalaking tuwang-tuwa na makita si Arman. Hindi nagtagal, tinawagan ng lalaki ang kanyang anak na babae at ibinalita na nakilala na niya ang fiancé nito, na tila nakalimutan ni Arman sabihin sa kanyang kasamang babae ngayon na mayroon na siyang kasintahan. Dahil sa gulong ito, napilitang tumakas si Arman. Samantala, si Ton ay umuwi kung saan naghihintay ang kanyang asawa, si Alina. Masaya si Alina sa anunsyo ng kanyang asawa na may regalo siya para sa kanilang anibersaryo ng kasal, umaasa siyang sasakyan ang natanggap niya. Ngunit nalaman niyang isang washing machine ito, kaya't nalungkot siya. Habang nakaupo sa sofa, napansin ni Ton na nawawala ang kanilang ipon. Ipinaliwanag ni Alina na ginamit niya ito sa pagbili ng isang damit, at ikinumpara sa kanyang kaibigan na ang asawa ay nagbigay ng trip sa Europe bilang regalo sa anibersaryo. Nakatanggap ng tawag si Ton mula kay Arman. Upang maiwasan ang diskusyon tungkol sa kanyang pagbili, nagpanggap si Ton sa harap ni Alina na labis na naiinggit si Arman sa kanyang bagong gamit. Inalok pa niya si Alina na maghanda ng pagkain para sa kanila. Ngunit muli, binanggit ni Alina ang kanyang kaibigan na madalas magpahinga sa kafe kasama ang asawa nito. Dahil dito, nainis si Ton at lumabas upang itapon ang basura, kung saan niya natagpuan si Arman na nagtatago sa likod ng mga basurahan. Umaasa si Arman na makikituloy sa bahay ni Ton, ngunit dahil sa pagiging mahigpit ni Alina, iminungkahi ni Ton na dumaan na lang sila sa isang kafe. Sa kanilang paglalakad, nakasakay sila sa taxi na minamaneho ng isang palabirong driver na si Tima. Matapos ang kaunting pagtawaran sa presyo, nagpasya ang tatlo na umalis na papalayo sa bahay. Habang nasa biyahe, ikinwento ni Arman ang nakakagulat na pagkikita niya sa ama ng isa sa kanyang mga dating kasintahan, na seryoso pala sa kanilang relasyon, hindi tulad ni Arman. Pinayuhan siya ni Ton na magseryoso na rin sa buhay. Si Ton mismo ay kasal na, may dalawampu't limang taong mortgage, at kakabili lang ng washing machine. Tumawag siya kay Alina at pinuri ang kanilang bagong washing machine, ngunit nagbiro si Alina na pakasalan niya ang washing machine bago ibinaba ang telepono. Nagkomento si Tima, ang kanilang driver, na siya ay may perpektong relasyon sa kanyang kotse, na tinatawag niyang Swallow. Ngunit biglang naipit sila sa trapiko. Sa gilid ng daan, napansin nila ang isang pink na kotse na hindi umaandar, kasama ang isang babae na sinusubukang ayusin ito.
Humingi ito ng tulong ngunit tinanggihan nila, sabay pang pinagtawanan ang kanyang kakayahan sa pagmamaneho. Nagpatuloy sila sa biyahe ngunit naharang sila ng pulis, na pag-alamang paso na pala ang lisensya ni Tima. Kaya't pina-impound ang sasakyan. Wala silang masakyan kaya't nagsimulang huminto ng taxi. Sa kanilang gulat, ang pink na kotse kanina ay lumapit at inalok sila ng sakay. Ang babaeng driver, si Sofia, ay aminadong hindi siya karaniwang nagpapasakay ng lalaki, ngunit nang makita niyang nangangailangan sila ng tulong, nagdesisyon siyang gawin ito. Biglang naalala nito ng kanyang asawa, at si Arman ay napilitang umamin na narinig nilang lahat ang sinabi ni Alina, kaya't hindi na dapat masyadong perpektuhin ang ideya ng pag-aasawa. Sa huli, napagdesisyonan nilang lahat na ang kanilang mga problema ay dulot ng kababaihan. Nagbiro si Tima na kung pulis na babae lang sana ang humuli sa kanya, maayos na sana ang lahat. Si Arman naman ay nangarap ng mundong walang kapatid o ama ang mga babae. Nagmuni-muni si Ton tungkol sa asawa ng kaibigan ni Alina na palaging tila mas mahusay kaysa sa kanya. Nang marinig ni Sofia ang kanilang mga problema, biglang sinabi ni Sofia na maaari niyang dalhin sila sa isang lugar kung saan puro babae lamang ang naroroon. Dumating sila sa isang bar, at sa kanilang gulat, tumanggi si Sofia na singilin sila, kasabay ng pagbati ng good luck. Nagpaalam si Tima habang pumasok sina Arman at Ton sa cafe. Dito sila huminto, natulala sa nakita, puro babae ang nasa loob, at lahat ay tuwang-tuwa sa kanilang presensya. Hindi nila maintindihan ang kaguluhan, at maya-maya, nagsidatingan ang mga libreng inumin mula sa iba't ibang babae nagpapahayag ng kanilang interest. Inihayag ng waitress na libre ang lahat para sa kanila at maaari silang mag-relax at magsaya kasama ang mga babae. Sa gulat, dinampot ni Arman ang kanyang telepono at napansin na nawala ang lahat ng kanyang male contacts. Natawa ang lahat nang tanungin ni Ton kung pwede nilang ilipat ang T V sa isang men's soccer match, ngunit ipinaliwanag ng waitress na tatlo lang silang lalaki dito sa mundo, at para sa soccer, kailangan ng twenty-two players. Naalala ni Ton ang sinabi ni Sofia at tinanong kung nasaan ang men's bathroom. Muli, humingi ng paumanhin ang waitress, sinasabing hindi nila inaasahan na may bisitang kalalakihan. Sa puntong ito, nagmamadaling lumabas sina Ton at Arman, nagulat sa katotohanang nasa isang mundo na sila na puro babae. Biglang lumitaw si Tima at ibinalita na kahit ang mga pulis dito ay puro babae. Nilapitan sila muli ni Sofia, naguguluhan sa kanilang reaksyon, hindi ba't gusto nilang maranasan ang isang mundong walang kalalakihan? Ngayon, bibigyan sila ng isang buong araw sa paraiso kung saan walang kaibigan na makulit, asawa na mahigpit, kapatid na makulit, ama na istrikto, o pulis na mahigpit.
Ngunit may isang patakaran, hindi sila maaaring kumuha ng larawan o mag-record ng anumang bagay, walang ebidensya ng Women's World. Ibinigay ni Sofia ang susi ng taxi ni Tima, na natuklasan nilang nasa malapit lamang. Sa mundong ito, ipinagbabawal ang paghila ng kotse ni Tima, dahil siya lang ang nag-iisang lalaking taxi driver. Habang masaya ang mga kaibigan, unti-unting nalungkot si Ton, iniisip kung paano magre-react si Alina. Tiniyak ni Sofia na sa mundo nila, isang segundo lamang ang lilipas, kaya't walang makakapansin ng kanilang pagkawala. Pinayuhan ni Arman na sulitin nila ang oras, hindi na mauulit ang ganitong kaligayahan. Mabilis silang sumakay sa kotse at naglibot sa lungsod, tinatamasa ang kakaibang atensyon mula sa mga tao. Nagsimulang magplano si Tima kung paano kikita dito, habang si Ton ay nagpumilit na bumalik na sa bahay, sa kabila ng pagtutol ni Arman. Ngunit bigla silang pinatigil ng isang pulis, isang mahigpit na babaeng opisyal. Pinababa niya si Tima mula sa sasakyan, ngunit laking gulat nila nang bigla niya itong halikan bago tumakbo palayo, humihingi ng paumanhin sa pang-aabuso sa kanyang posisyon. Natapos ang gabi sa isang club kung saan nagdiwang sila, nalulunod sa atensyon. Ngunit sa di inaasahang pangyayari, tumanggi ang isang waitress na nakikilala si Arman, na dati niyang nilandi. Saktan ang pride niya, ngunit ipinaliwanag ng waitress na masyado siyang mayabang at makasarili, kaya't binati na lang siya ng magandang gabi. Sa kabila nito, sumaya si Ton, masaya siyang malaman na kahit sa mundong ito, may mga babaeng hindi basta-basta naaakit sa panlabas na kaanyuan. Nagpatuloy ang kasiyahan, pagsasayaw at inuman hanggang sa lapitan si Tima ng isang security guard, may naghihintay sa kanya sa labas. Lumabas siya at nakita si Olga, ang pulis na humalik sa kanya kanina. Nagkunwari siyang hindi siya kilala at nagmamadaling bumalik sa loob, ibinalita na natunton sila ng traffic cop. Agad namang sumang-ayon si Ton na lumabas na sa club, sabik na umuwi. Ngunit iginiit ni Arman na ihatid muna nila ang kanyang may asawang kaibigan bago ipagpatuloy ang kasiyahan. Laking gulat nila nang dumating ang bill, malaki. Ang patakaran sa club, libre para sa mga lalaki ang pagkain at inumin, ngunit sila ang dapat magbayad ng mga order ng kababaihan. Gusto ni Arman na maghintay hanggang matapos ang kanilang dalawampu't apat na oras, ngunit ang lahat ng babae ay biglang naging puro lalaki. Sa takot, nagmadali silang lumabas at doon ay naghihintay si Sofia. Dito, ibinahagi ni Sofia ang pinakamalaking kondisyon ng kanilang pagbisita. Habang nasa mundong ito, hindi sila maaaring tumanggi sa anumang kahilingan ng isang babae. Kapag sumuway sila ng higit sa isang beses, sila ay tuluyan ng maiiwan sa isang mundo na puro kalalakihan lamang.
Sa kanilang takot, kinalkal nila ang kanilang mga bulsa at nag-ipon ng sapat na pera upang bayaran ang kanilang mga inumin sa club. Nagpaalam na sila, ngunit si Tima ay napansin si Olga na nakatayo sa tabi ng kanyang sasakyan. Inalok siya nito na maglibot sa lungsod, isang alok na hindi niya maaaring tanggihan. Sa pagsikat ng araw, naghiwa-hiwalay na sila, bumalik sa kani-kanilang buhay. Habang nag-aalmusal, inalok ni Alina si Ton na pumili ng anumang pagkain na gusto niya. Masaya niyang sinabi na handa siyang gawin ang lahat para sa kanyang mapalad na asawa. Naisipan niyang maghanda ng isang hapunan para kay Ton at Arman. Alam niyang matutuwa si Ton dito. Tumawag siya kay Arman at inimbitahan ito, sabay hiling na magdala ng ilang pampalasa. Bagamat nag-aatubili, pumayag si Arman. Paglabas niya ng bahay, isang matandang babae ang humiling ng tulong sa pagdadala ng kanyang bag papunta sa apartment. Walang magawa si Arman kundi tumulong. Samantala, si Tima ay nakarinig ng isang patalastas sa radyo tungkol sa isang perya at inaanyayahan ang lahat na dumalo at agad itong pinatay. Napansin niyang ang tagapagbalita ay babae. Ngunit nang tingnan niya ang paligid, laking gulat niya nang makita ang mga babae na unti-unting nagiging lalaki. Napagtanto niyang kailangang sundin ang bawat kahilingan. Habang abala si Arman sa pagpapakulo ng tsaa, paglalaba, at pagwawalis sa apartment ng matanda, si Ton naman ay nag-e-enjoy sa masarap na almusal na inihanda ni Alina. Sa tuwa, nagbigay siya ng maliliit na utos, inalok siya ni Alina ng tsinelas, inayos ang kanyang mga damit at pati nagkunwaring isang aso. Ngunit nang subukan niyang kunan ng litrato ang kanyang asawa, biglang namatay ang kanyang telepono. Naramdaman ni Alina ang panghihinayang ni Ton at nalungkot siya. Pinalubag loob siya ni Ton, hiniling na huwag na itong humiling ng kahit ano sa natitirang oras ng araw. Pumayag siya, ngunit agad na nag-alok ng lakad sa labas, isang bagay na bihira nilang gawin. Wala nang pagpipilian si Ton kundi sumang-ayon. Samantala, natapos na ni Arman ang kanyang mga gawain. Napansin niyang nakatulog na ang matanda, kaya't dahan-dahan siyang lumabas at nagtago sa isang parke. Dito, isang babaeng pintor ang humiling ng tulong sa paglipat ng kanyang easel. Nagulat si Arman, nakilala niya ang babae bilang ang masungit na waitress mula sa bar. Ngunit sa pagkakataong ito, ngumiti siya at ipinaliwanag na hindi niya nagustuhan ang kanyang dating trabaho, dahil ang tunay niyang passion ay ang sining. Ipinakilala niya ang sarili bilang Diana. Sa kabilang banda, muling nakasalubong ni Tima si Olga habang nagmamaneho. Sinundan niya ang direksyon ng G P S ngunit biglang hinabol siya ni Olga. Mariing inuutusan siyang huminto. Sa tuwing hihinto siya, isang babaeng boses mula sa G P S ang humihimok sa kanya na magpatuloy sa pagmamaneho. Nagpatuloy ang habulan hanggang sa tuluyan siyang maabyutan ni Olga at utusan siyang sumama sa istasyon.
Si Ton at Alina naman ay nagre-relax sa isang cafe. Agad namang nagkwenta si Ton kung magkano ang babayaran niya para sa mga kababaihang naroon. Nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan, nasakop nila ang isang mesa na nakalaan na pala. Mungkahi ni Alina na umalis na sila, bagay na agad sinang-ayunan ni Ton. Samantala, naglalakad si Arman kasama si Diana, lumapit ang dalawang batang babae ang humiling sa kanya na kunin ang kanilang saranggola mula sa puno. Sa pag-akyat, matagumpay niyang nakuha ang laruan ngunit nahulog siya. Dinala siya ni Diana sa isang cafe. Dito sila nag-relax, nag-usap, at tila nagkaroon ng koneksyon. Ngunit biglang nagbago ang anyo ni Diana, naalala ni Arman ang sinabi ni Alina na pampalasa. Nagpaalam siya, humingi ng paumanhin, at nangakong hahanapin si Diana. Sa parehong oras, hindi inaasahang dinala ni Olga si Tima sa isang hotel. Samantala, natanggap ni Arman ang isang promotional offer at napilitang pumunta sa isang beauty salon, kung saan sinubukan niya ang lahat ng treatment, kabilang ang waxing. Habang si Ton ay nasa parke kasama si Alina, pinili niyang dalhin siya sa isang espesyal na lugar kung saan sila madalas magpalipas ng oras noon. Sa kanyang romantikong gesture, binigyan niya si Alina ng sausage rolls, katulad ng kanilang unang date. Samantala, si Tima ay desperadong naghahanap ng paraan para makaiwas sa labis na mapagmahal na si Olga. Nagkubli siya sa isang banyo at nagpasimula ng maliit na apoy gamit ang isang napkin, na nag-trigger sa fire suppression system at nagresulta sa paglikas ng lahat sa gusali. Si Arman naman ay tumawag kay Alina upang ipaalam na nabili na niya ang mga pampalasa. Gayunman, sinabi nito na dumaan na lang siya sa ibang araw. Masaya si Arman na natupad ang kahilingan ni Alina at nagmadaling bumalik kay Diana. Sa kasamaang palad, muling nakasalubong niya ang matandang babae na humiling ng masahe. Walang nagawa si Arman kundi sumunod. Ngunit biglang pumasok si Diana sa apartment, nagulat si Arman nang malaman na siya pala ang apo ng matanda. Magkasama silang lumabas, habang sumisigaw ang lola na huwag silang maghalikan. Sa kabilang banda, si Tima ay nagtangkang magtago kay Olga sa isang elevator, ngunit sa gitna ng sunog, ito ay nalock at muli siyang nahuli. Samantala, sa kahilingan ni Arman, pininturahan ni Diana ang kanyang sariling larawan, bagamat hindi niya naunawaan ang dahilan nito, hindi ba mas madali kung kumuha na lang sila ng litrato? Hindi masabi ni Arman ang totoo kaya't sinabi na lang niyang baka hindi na sila muling magkita. Nasaktan si Diana, lalo na nang tumanggi si Arman na halikan siya dahil sa utos ng kanyang lola. Sa kanyang pangungutya, sinabi niyang tumalon na lang siya mula sa rooftop.
Tumayo si Arman sa gilid, umaasa na pigilan siya ni Diana, ngunit nanatili itong tahimik. Biglang sumigaw ang isang batang babae sa ibaba, nagmamakaawa kay Arman na huwag tumalon, sabay sabi na natutunan na niya ang kanyang leksyon, na may tatlo lamang na lalaki sa mundo. Sa tuwa, sumunod si Arman at ipinaliwanag kay Diana na ito ay bahagi ng mga patakaran. Ngunit ang salitang laro lamang ang narinig ni Diana, kaya't naramdaman niyang insulto ito at nagdesisyong umalis. Dala-dala ang di natapos na portrait ni Diana, muling nagtipon ang mga kaibigan at pinag-usapan ang nangyari. Dumating si Sofia at ipinaliwanag na tanging ang mga nakasakay sa kanyang taxi ang maaaring bumalik sa kanilang mundo. Biglang inagaw ni Arman ang sasakyan ni Sofia at nagmadaling hanapin si Diana, desidido siyang isama ito sa halip na si Sofia. Ang problema, hindi niya alam kung saan nakatira si Diana. Sa gabay ng matanda, narating nila ang bahay ni Diana, ngunit tumanggi itong buksan ang pinto. Sumigaw ang lola, purihin si Arman, ngunit iginiit ni Diana na isa lamang itong laro. Nagmakaawa si Arman na paniwalaan siya, ngunit nanatiling matigas ang loob ni Diana. Bumalik sila kay Sofia, na tumangging ihatid sila at planong umalis mag-isa. Nagpaliwanag si Arman, humingi ng tawad, at kahit inalok na manatili sa mundong iyon, nanatiling hindi kumbinsido si Sofia. Sa huli, nang lubos na nagsisi ang grupo, pumayag si Sofia na ibalik sila. Naglakbay ang taxi sa lungsod hanggang sa isang punto, bumalik sila sa normal na mundo. Nagpasalamat sila kay Sofia, ngunit nagkunwari itong hindi niya naintindihan ang kanilang sinasabi. Bigla namang tumugon sila sa isang kahilingan mula sa isang babaeng taxi driver na humingi ng tulong sa pagtulak ng kanyang kotse. Si Ton ay bumili ng bulaklak para kay Alina at nagmadaling umuwi, habang niyakap naman ni Tima ang isang traffic officer. Si Arman ay naghanap kay Sofia at sa lahat ng lugar na kanilang napuntahan sa kanyang mundo, ngunit hindi na niya ito muling natagpuan. Kalaunan, ibinenta nito ng washing machine at dinala si Alina sa parke. Si Arman naman ay bumisita sa apartment ni Diana, ngunit natuklasan niyang ibang babae na ang nakatira doon kasama ang kanyang selosong asawa. Muli, pinili nito na ipagdiwang ang kanyang pagmamahal kay Alina, binalikan nila ang sausage rolls at binigyan niya ito ng mga tiket patungong Paris. Samantala, si Tima ay nakuha muli ang kanyang sasakyan at biglang nakasalubong si Olga. Nag-usap sila tungkol sa kanyang mahal na kotse at nakahanap ng komon na interes. Si Arman naman ay nagtungo sa isang art school upang ipatapos ang portrait ni Diana. Sa kanyang sorpresa, nakita niya mismo si Diana. Sa muling pagkikita, sila ay naging magkasintahan. Sa pagtatapos, si Tima ay dinala si Olga sa isang hotel, ngunit sa pagkakataong ito, siya ay nakauniporme ng pulis, tila nais niyang baguhin ang ilang alaala nito.